Hi! Sa mga oras na to ay nagduyan-duyan lang pala kami ni Sayon. Dahil napakainit sa loob ng bahay, parang feeling ko nasa likod kami ng aircon. Inaya ko nga pala yung sister-in-law ko na gumala ngayon dahil wala rin silang pasok. Dahil nga sa sobrang init ng panahon, hindi talaga namin kaya mag-stay sa loob ng bahay. Sinundo na nga nila kami ni Sayon dahil aalis na. Isasama nga pala namin ang mga bata sa pupuntahan namin. Yung anak kasi ng sister-in-law ko ay nasanay din sa gala. Masayang masaya nga ako kasi makakalabas na naman kami. Medyo may kalayuan din pa naman ang pupuntahan namin pero carry ng tricycle. Sinigurado ko na nga na wala akong nakalimutan at nakalock na ang pinto at gate. Alas kwatro na nga ng hapon ay mainit pa rin. Sinadya talaga namin na hapon na umalis para hindi na mainit pero mainit pa rin talaga. Pupunta nga pala kami sa Alapasco Lake sa Batad, Iloilo. May maganda kasing pasyalan doon. Nakakatuwa nga dahil may nakita kaming mga kabayo sa daan. Hindi rin naman nakita ng mga anak namin dahil nakatulog sila sa biyahe. Medyo may kalayuan kasi sa amin ng Batad, Iloilo. At bandang bundok na rin ang pupuntahan namin. Kung saan nga naging nanay na kami, doon pa kami naging lakwatsera. Pero mas masaya pala kapag kasama na ang mga anak. Ilang sandali pa nga ay narating na rin namin ang Alapasco Lake. Nako, hindi pa nga kami nakakababa. Gandang-ganda na ako sa mga nakikita ko, parang ako, char. Pinahinto muna nga kami ng mga nagbabantay dahil kailangan pang mag-login. Ayan na, nakarating na kami. Wow! Sobrang ganda nga sa malapitan. Nung malayo pa lang ang gandang-ganda na ako eh. Walang kamalay-malay ang mga bata na dinala na namin sila sa bundok. Basta pagdating talaga sa galaan, G na G talaga silang dalawa. Sobrang ang nakaka-relax dito. Payapa kasi at tahimik. Bagay na bagay nga to sa mga taong gusto ang tahimik kaysa sa mga maiingay na lugar. Bagay din to sa mga mahilig mag-camping. First step ko nga lang makapunta dito. Ngayon ko lang kasi nalaman na may ganitong pasyalan pala. Naging taong bahay na lang din kasi ako simula nagkaanak ako. O sadyang nahawaan lang talaga ako ng asawa ko. Dahil nga sa sobrang ganda ng lugar na to, parang ayoko nang umuwi sa bahay. Bukod sa malayo, wala rin kasing katubig-tubig doon. Mabuti pa nga dito maraming tubig. Sa bahay kahit panligo, problema mo pa. Baka naman, water district, galaw-galaw. Hindi nga namin namamalayan, nakasama na pala namin si Miss Rachel. Kaya pala tuwang-tuwa ang anak ko sa kanya. Nakita ko nga na meron pala ditong mga cottage na pwedeng mag-overnight stay. Dahil nga wala kaming pera, uuwi na lang siguro kami sa bahay. At least doon sa bahay makaka-unlimited hilata pa ako. Tubig lang talaga ang naging problema ko. Grabe ka na, twenty twenty-four. Bigla na lang nga ako nainggit sa mga naliligo na bibe. Buti pa sila nakakaligo, ako kasi hindi.
Kung saan pa sobrang init, doon pa nawala ng tubig. Hindi ko na lang masyadong iniisip dahil masaya naman kaming namumuhay ng anak ko. Baka pag sobrang iniisip ko, baka mabaliw at maging pangit ako. Charis! Baka pag nangyari yon, baka hindi nagugustuhin umuwi ng asawa ko. Bahala na mawala ang tubig, basta umuwi ka lang. Hindi nga ako kayang palubugin ng mga problema ko, pero kaya pala akong palubugin ng lupa na to. Kalma lang, ako lang to. Dahil nga paggabi na, tsaka pa lang kami uuwi.
Shoutout nga pala kay Sir Rigor Pabillo at kay Pau Pau T V.
At yun lang for today's video. Bye!